Isang makabagbag damdaming pag-amin ang ginawa ni Kathryn Bernardo kamakailan, na ikinagulat at ikinatuwa ng publiko. Sa eksklusibong panayam, kinumpirma ng aktres ang matagal ng espekulasyon tungkol sa espesyal na ugnayan nila ni Alden Richards, na una nang nabuo sa kanilang matagumpay na tambalan sa pelikulang Hello, Love, Goodbye. Ang balitang ito ay isang malaking hakbang para sa dalawa, lalo na sa harap ng mga fans na matagal nang naghihintay ng kanilang pag-amin. Ayon kay Kathryn, matagal na nilang itinago ang kanilang relasyon sa mata ng publiko upang mabigyan ito ng pagkakataong lumago at lumalim ng pribado. Alam namin na maraming nag-aabang at sumusubaybay sa amin, lalo na noong una naming nagsama sa pelikula. Pero iba ang relasyon na ito para sa amin, at pinili naming itago ito, hindi dahil nahihiya kami, kundi dahil gusto namin itong protektahan, ani Kathryn habang halos hindi maitagong emosyon. Mahirap ang showbiz, and it was a decision na ginawa namin pareho para sa kapakanan ng isa't isa. Ibinahagi rin ni Kathryn na si Alden ang naging matatag na suporta sa kanyang likod sa mga panahong pinakakailangan niya ng kaagapay. Siya ang palaging nariyan para sa akin, sa mga panahong mahirap at masaya. Hindi ko inasahan na magiging malapit kami ng ganito. Alden has been a constant source of strength for me, kwento ni Kathryn na halatang puno ng kasiyahan at pasasalamat sa piling ng aktor. Nagbigay rin ng kanyang damdamin si Alden sa kanilang relasyon. Ayon sa kanya, hindi rin niya akalain na dadating sila sa puntong ito ni Kathryn. Kathryn is very special to me. Hindi ko alam kung paano nangyari, pero masaya akong nagkasama kami at naging ganito kami ka-close, sabi ni Alden. Sinabi rin niyang palagi silang nag-uusap ni Kathryn tungkol sa mga personal na isyo nila at na naging mas malapit sila dahil sa kanilang mga pinagdaanan bilang magkaibigan bago pa man umabot sa pagiging magkasintahan. Pagkatapos ng kanilang pelikula, maraming fans ang nag-akalang hanggang on-screen lamang ang tambalan nina Kathryn at Alden.
Ngunit sa kabila ng kanilang hindi madalas na pagkikita dahil sa kani-kanilang mga proyekto, nagawa pa rin nilang panatilihin ang kanilang komunikasyon at relasyon. Dagdag pa ni Alden, mahirap ang long-distance relationship lalo na sa industriyang ito, pero pinilit naming magkasama kahit nasa malayo kami sa isa't isa. Ipinahayag niya na ang mga simpleng tawag, mensahe, at mga pagkakataong magkita ay mga sandaling napakahalaga para sa kanilang relasyon. Napag-alaman din mula sa isang malapit na kaibigan ng dalawa na kahit bago pa man ang kanilang pelikula, may natural ng chemistry ang dalawa. Ayon sa source, they have this undeniable connection. Kahit pa mas abala sila sa kani-kanilang mga proyekto, may espesyal na ugnayan na nagsisilbing pundasyon ng kanilang pagkakaibigan. Inilarawan din ng kaibigan na isa si Alden sa mga taong nagbibigay inspirasyon kay Kathryn na patuloy na itaas ang kalidad ng kanyang mga proyekto at pagganap sa industriya. Marami rin ang nagkomento sa social media tungkol sa hindi matatawarang kasiyahan sa mga mata ni Kathryn at Alden tuwing magkasama sila. Nag-viral ang kanilang mga sweet na litrato at video clips, at agad-agad itong naging trending topic. Maraming netizens ang nagbigay ng kanilang suporta at papuri sa desisyon ng dalawa na maging bukas sa publiko tungkol sa kanilang relasyon. Maging ang kanilang mga kasamahan sa industriya ay nagpahayag ng kanilang suporta. Maraming sikat na personalidad ang nagpaabot ng pagbati sa dalawa, na sinabing deserving sila ng ganitong klase ng kaligayahan. Isa pa sa mga reaksyon ay nagmula kay Liza Soberano, na malapit na kaibigan ni Kathryn, at sinabing matagal na niyang alam ang tungkol sa espesyal na koneksyon ng dalawa. I've always been happy for Kathryn and Alden. They're really good together, and I'm just so proud of them for choosing to be happy, pahayag ni Liza sa isang tweet. Sinabi rin ng fans ng Love Team.